Tingnan natin yung may gumuho dito na bato. Yan, check natin. Mayroon na silang nilagay dito na babala. Dito ako ngayon sa Samariñana Dam. Dito, yan. Doon pa sa taas kasi yun. Yung may nahulog na bato tapos may mga naliligo sa baba. At yun yung titingnan natin ngayon. Pakita ko lang dito sa video to para aware din yung mga maliligo kung saan area yun para makapag-ingat, or kasi may history na yun nga nahulog yung bato kaya ang tendency nun hindi na safe. Simula doon sa dam, maglakad lang tayo ng ilang minuto bago natin marating yun yung spot na yun. Yan yung dam ng Samariñana. Nangungurinti. Ang dami ng huli. Ayos ah. Daan lang ako. Medyo malayo-layo din lakarin pero saglit lang, wala naman ilang minuto. I-check lang natin yung area. Pagbaba natin sa dam, kanina doon galing. May paliko yan dito eh, tapos doon na yun yung spot. Nakailang beses din kasi akong balik dito sa dam para gumawa ng content. Kaya ngayon, ibalikan ko lang ulit. Dito na tayo sa area kung saan yun yung hulog na bato. Dito yun. Yan, may nilagay ng babala. Ito yun yung area. Grabe ang taas. Ayan. Ang laking bato pala ng nahulog. Grabe. Ayan o, ang lalaking bato. Ayan o. Yan. Yan yung mga nahulog galing sa taas. Meron pa doon.
Malaki pa siya dito sa bato na to. Magandang umaga po. <laughs> Yan, dito tayo sa area na yun kung saan yun yung dito yung mga naliligo, diyan sila nakapatong. Grabe ang lalaking bato yung nahulog. Ayun o, galing sa taas. Yan. Ayun. Ito. Dito ako mismo sa taas ng bato kung saan yung nahulog yung bato. Tapos dito yung mga naliligo. Dito rin, meron din dito. Sa kabila. Ito galing pa to doon sa taas oh. Ayun oh, malalaki pa dito yung andun. Yan yung mga tama. Ito, may mga tipyas yan. Kaya yung ibig sabihin, ganun talaga kadelikado. Isipin mo yung tama ng bato. Nandun ang galing. Yung unang gumuho na nauna, dito yata sa unahan. Tapos yung sumunod dito yung malaki na. Kung nandito ka sa area, nakakatakot din talaga. Kasi yun, isipin mo yun din, hindi natin expect talaga. Hindi nila expect na may mahulog na bato. Hindi nga tumalon na lang dito. Pinakita ko lang sa inyo yung area para sa mga maliligo dito, aware din tayo na sa part na to, sa spot na to, may history na nahulog yung bato, naguho galing sa taas. Kaya doble ingat or mas maganda na iwasan natin yung spot na to kasi hindi na siya safe. Meron ng babala na nakalagay doon dito. Kalagitnaan nito, doon yun sa may unahan na yun, tapos paliko, nandoon yung waterfalls sa Mariñana. Yung parang lagoon, nandoon yun sa unahan. Tamlang Falls, nandoon yan. Tapos yung dam yung binabaan ko kanina dito. Pababa, paikot nandun. Kalagitnaan. Pinakita ko lang sa inyo yung area. Ayan. Kaya Ingat talaga, doble ingat talaga tayo kapag naliligo. Hindi lang naman dito sa area ng Samariñana Dam, kahit saan. Kasi hindi natin expect minsan talaga na may nangyari na gano'n na nahulog. Ganda kasi ng spot na to. Yan o. Yan, ang linaw tapos ang lawak. Hindi lang naman ito yung spot dito, marami pa. Katulad nga doon yung waterfalls, tapos sa baba ng dam meron pa doon. Diyan meron din yan dyan. At yun nga, pinakita ko lang sa inyo yung spot.